Ayan mga tol, good morning. Nagkabit ako ng plastic door. Ayan. Hindi ko na nabidyohan mga tol kung paano ko siya kinabit, kaya ikukwento ko na lang. Itong plastic door na ito mga tol ay plain lang, oh. Walang design, walang louver kasi nasisira lang din. Ngayon, hindi pa nakasemento yan mga tol, oh. Pero nakakabit na yung pintuan natin. Ayan. Walang level hose mga tol, walang level bar, kaya ayan, kinabit ko na para makita ko yung clearance. Ayan. Tapos ito mga tol, yung wall na ito, naka-finish na, kaya sininsilan muna, saka ipinako yung pinaka bracket niya mga tol. Ayan, yung umahawak, ayan lang umahawak sa hamba mga tol. Bali tatlo. Tapos kabila naman kasi wala pang palitada. Ayan, hindi na sininsil mga tol. Bali tatlo lang din, bali anim. Ayan, ganun din dito sa labas. Ayan. Toink. Ayan mga tol, kita mo na kagad yung clearance niya. Bago mo pa i-fix, simintuhin, maayos na siya mga tol, lapat na lapat siya. Ayan. Makikita mo na kagad yung magiging diferensya. Kaysa yung ipipix mo na, simintuhin mo na bago mo ikabit yung pinto, ang mangyari niyan baka pilipit yung pagkakabit mo kung halimbawang hindi ka pa bihasa magkabit mga tol. Pagka mga bago nagkakabit. Walang level hose yan mga tol. So ayun lang mga tol. Maraming salamat sa walang sawang panunood. Ay, gandang lalaki. Malinis na mga tol. Ito na lang yung kulang. Ayan, na-finish na rin yung loob. Ayan. Tapos, lalagay na lang namin yung bowl. Tapos, antayin na lang namin yung Maynilad mga tol. Para malagyan na ng tubig ito. Tapos yung kuryente naman, bukas yata mga tol, dadating. Baka diretso kabit na ng metro.
So ayan lang mga tol. Ito na yung magandang lalaki.
Tayo di magkakabit ng kuryente niyan, boss.
Ha?
Tayo di magkakabit ng kuryente.
Package deal ang kuryente niyan. Siya nga pala mga tol, pag package deal sila na lahat yung maglalakad papuntang munisipyo, papuntang Meralco. Ang magagastos nyo dyan mga tol ay PM lang kayo, sasabihin ko.
15,000!
Ano lang yan mga tol, Metro Manila, Meralco. Yun.